Saan mo eh? Oh, pila, pila. Ah, barya yata ako dito eh. Kasi sunod pag humingi kayo, buo. Eh, kuya, pahingin buo. Hindi yung barya.
Okay.
Ano? Isa-isa lang.
Lo.
Oh. Piso yata to eh. Oh. May 10 sa'yo ah.
Oh, thank you po.
Oh. Oh, hi, hi, hi.
Hi!
<laughs> Anak mo? Anak mo? Anak mo. Ingat kayo dyan ha. Dali. Oh. Saan mo eh? Ayos!
Hi mga kada, good morning. Papasok na tayo sa ating trabaho. Yan. So, prepared na tayo. Yan. So, kanina sa ano, doon sa siyempre napanood niyo na naman sa ating vlog ano, ating clip na vlog kanina. Bago tayo nagsalita ngayon ano. So maraming salamat hanggang ngayon na tinutuloy niyo pa rin yung video. So nagpapasalamat lang ako doon sa ano, sa tatlong sasakyan na nag-abot sa mga bata doon sa mga street, mga batang kalye ano, yung nanghihingi. Siyempre, yun yung ano nila eh, yun yung buhay nila sa araw-araw ano, para lang maka-survive. So nakakatuwa lang kasi first time ko nakakita na ano, maraming nag-abot, no. So shout out sa inyo. Kung sino man kayo, napakabuti ang inyong kalooban at puso. Yan. Sana dadami na katulad sa inyo ano, no? So yun lang, kudos sa mga taong marunong mag-abot sa kapwa nating Pilipino na nangangailangan, lalo na sa mga bata, no? So maraming salamat sa inyo. Kung napanood niyo tong vlog na to, salute ako sa inyo. So yun lang mga kada, papasok na tayo sa trabaho, bibihis tayo kasi yun. So mga ito naman ay ano, hindi naman porque binidyo natin, nakuha na ng video dahil hindi, mas maigi rin yung ma-inspired din yung iba na magtulungan tayo, no? Kahit sa maliit na bagay, maliit na pamamaraan, no? Kahit barya man yan, at least nakatulong tayo. So yun mga kada, maraming salamat sa inyo at saka sa tatlong nag-abot na hindi ko na-expect na dumadami ng nakikita ko ng ganun. So na-inspired din tayo na mag-abot kahit kunti lang sinasahod natin, sakto lang din. Pero ano ba yung barya, di ba? At least makakatulong tayo. So yan lang mga kada, maraming salamat. Saludo sa inyong tatlo na nakasasakyan ngayon na. Kung sino man kayo, shout out sa inyo. Salamat. Tsaka thank you sa mga ano, shout out sa ating mga followers ha. So comment nyo kayo para ma-shout out ko kayo ano. So salamat, maraming salamat sa inyo. Thank you. Bye bye.